Hi guys! Ayan yung bayabas ko, ang daming bunga. Ayun, nakita ko may pinakamalaki pa, hinog na. Ayun. Ayun guys. Oh. Ayan. Kadami ng bunga ng aking bayabas guys. Ayan. Ayan oh, dami. Sobrang dami niyang bunga. Pero maliliit pa yung iba. Ayan, halos lahat may bunga siya guys. Napakadami talaga. Ayan. Ayan. Pinutulan ko lang yan nakaraan ng mga sanga. Pero ang dami niyang bunga. Ano. Sobrang dami. Pero kukunin ko na yung hinog doon. Kasi mukhang kinakain na ng mga bubuyog ba yan? Or something. Ayan guys, oh. Ang laki. Nakakatuwa. Kalain mo meron akong ano, hinog. Oh, di ba? Ayan guys. Yun lang. Bye-bye. Dami kong bunga ng bayabas. Nakakatuwa. Bye-bye. Eh, kinuha ko na. Ayan. Diba? Kain na akong hinog.